Alright, uh, meron tayong hot na balita at um, delikado to. Robin Padilla, babaguhin ang konstitusyon. <laughs> Anyway, uh, medyo maingay ito sa social media dahil um, maraming opinion kasi ang mga ano eh, ang mga tao eh. Okay? So, unawain daw si Robin Padilla, uh, dalawang bagay yun eh. Uh, they call it a wag the dog dahil napakaraming issue ngayon sa politika, kailangan ng uh, pumapel si Robin Padilla para ma- mailihis daw yung mga issue. Yun, okay? So, kailangan tulungan niya ang kanyang puon. <laughs> Kailangan ma-rescue niya ang kanyang mga ang D D S, okay? So, redirection. Secondly, uh, maraming sasabi napaka-arrogante naman niya. Bakit uh, maraming mga mas matatalinong tao, mga ano, at um, at hindi binabago ang konstitusyon, ay bakit yun ang pinipili niya na ilagay yung kanyang energy? Maraming mga bagay na pwede niyang i-address, okay, na babagay naman sa kanya. Uh, ang sabi naman ng mga tao, baka ito yung epekto ng pagbabitamins niya nung araw. Yun. <laughs> So unawain natin si Robin Padilla, talagang yun ang kanyang baseline eh. Uh, <laughs> anyway, it's very annoying sa mga tao dahil uh, meron ng issue nga naman kay ano, kay Sara Duterte na palpak ang uh, edukasyon. Okay? Uh, meron nga uh, na-across natin lately na si Harry Roque ay di na nagtuturuan yung mag-ama dahil yung kasi may mga ano eh, may mga in-order daw ng mga materyales para sa sa edukasyon ay hindi daw nailabas. Okay? And then uh, may mga issue pa ng confidential fund, and then ang Pilipinas ay kulelat sa survey na pinakabulok ng mga estudyante. Okay? So sa eighty-one na mga nag-participate daw eh nasa bottom, okay? Nasa top six naman. <laughs> Doon nga lang sa baba, okay? Yun, kawawa-kawawa ang mga Pilipino at talagang uh, kinuha ang DepEd ng, ni, ng Vice President Duterte, pero hindi daw ano, hindi happy ang mga tao na nagpa-function nito, kagulo sila. Okay? So at parang ang pakiramdam ng mga teacher, aping-api sila, nagseselo sila doon sa mga military na nabigyan ng more privilege dahil uh, hindi naman sila marunong pumatay eh. Kaya <laughs> kaya ano, hindi, wala silang tripling ano, um, bonus. Okay, anyway, so yun ang nangyayari ngayon kay Robin Padilla, kailangan mag-double time siya. Okay, uh, pang plan B, wag the dog. Okay? At um, at i-take advantage, at huwag kang mag-alala. At mga bobo nga siguro, ini-encourage siya ng mga boss niya sa D D S. Huwag kang mag, sige lang Robin, huwag kang mag-alala. Kita mo naman sa survey, mga bobo ang mga estudyante. <laughs> At lalo natin pabobobohin. Yun! <laughs> <coughs> Anyway, ah, uh, talaga namang ano eh, talagang pabobo ang mga ang mga estudyante natin, okay? So, mabuti pa mag-suggest tayo kay Robin Padilla. Robin, how about ito mas bagay sa iyo kaysa pakialaman mo yung ano, yung, uh, yung babaguhin daw yung ano eh. Meron namang ano tumama dahil kinopy niya yung ano, yung yung template ng Amerika na tigpo four years daw yung ano, ang uh, presidente. And then uh, at hindi na uh, then uh, after four years kung pwede lumaban ng padalawang term. Yun, o, yun naman na uh, di sa Amerika nga kinokopya niya. Kaya lang ay maraming umaalma sa kanya, very annoying yung ginagawa niyang redundant na kailangan daw maging uh, fifty-four daw yung senator, ay di para na rin mga congressman, para daw lahat ng mga probinsya ay may magre-represent. Eh para ano pa nga silbi ng mga congressman? At saka lalo dadami ang korupsyon, lalo nga haba ang kwento, dadami ang politics. So, uh, ewan ko, ba't yun, yun ang abot ng pag-iisip ni Robin, okay? Palagay ko ay hindi natin alam kung speed at tinitira niya, baka kailangan mag-downers na siya. <laughs> Yun ang problema eh. Okay na siya. Yun naman eh, according sa mga netizen, yung mga na-across natin, yung mga input nila. So, very bad itong si, pero si Robin Padilla dahil nga ano ano na siya eh, kengkoy nga ang dating niya eh, kengkoy sa Senado. And then uh, ako pa rin ay naniniwala, uh, may mga nasusulputan ngayon tungkol sa S D card na talagang inilagay dyan si Robin uh, para yung ibang mga mga palpak na mga senator ay hindi na questionin. Yon. Mm-hmm. Um, so kung ako kay Robin, ang bagay sa kanya na i-propose niya ay yung mga tipong mga okay, magagawa tayo ng batas na hindi na po tatawagin Your Honor yung mga dati nang na-convict. Eh, dahil marami sila eh, di ba? <laughs> Estrada. Uh, merong uh, si Revilla, saka siya, di ba? So, uh, bago nakasuot ng cap yung mga yan, natatawagin Your Honor, sus Mariosep. Anyway, uh, talagang uh, nakaka-frustrate ang ano. Talagang bagsak talaga ang edukasyon ng mga Pilipino. Bakit hindi mo mababansagan na bobo ang mga Pilipino? <laughs> Nakakahiya yun eh. Dahil nga sa mga to, okay? Pero lately may mga vlog tayo na hindi rin naman kasalanan ng mga bobotante dahil uh, kung talagang S D card to, kung nakaprogram na. Alright, okay. Anyway, um, ulitin natin to uh, dahil merong mga issue sa S D card <laughs> na ngayon itong si na-cross natin itong si ano ba pangalan, si Maharlika at saka si Si Glenn Ong, okay, yung mga heartbroken, okay, ay uh, mga sore loser ay narito sa Amerika at nagko-cruise at ano, meron daw silang uh, patutunayan nga daw nila na yung S D card daw ay talagang siya ang ano, siya ang nakakontrol ng eleksyon. Meron daw silang mga ebidensya. Kaya lamang ang kredibilidad nila ay nasisira dahil uh, alam ng taong bayan na sila ay nagalit dahil hindi sila nabigyan ng pwesto. Yun ang masama. Parang pang-personal lang nila. So medyo na ano credential nila. However, uh, kung pag yung you know, kung uh, pagbabasihan natin yung mga pangyayari katulad nung kay Robin Padilla na nagpa-survey siya, ayaw sa kanya na tao, daming galit, minumura siya. Kaya lamang ay meron ng mga agenda na, na tinatawag na uh, mind conditioning. Inilagay siya sa ano sa survey na number one dahil may purpose nga para yung may mga trouble na mga i-recycle ng mga senator ay hindi masyado mapansin. Eh kung si Robin nga nanalo, eh ba't naman hindi kami? Kami may mga experience. Although kahit mga to ay marami mga kaso. I'm talking about uh, si Jinggoy at saka to si Bong Revilla. Okay? Uh, especially alag maneuver niya na ay talaga nga unitives talaga. Yan na yun. Naka-set na yan. So maaring totoo man ang sinasabi nitong si Glenn Chong at saka itong si Maharlika, yung kanila kiniklaim na, na S D card ang ang namayagpag do sa eleksyon na yon. At uh, ang mga tao ay hindi rin makapaniwala na supposed to be, ang uh, prediction diyan ay tatlong hati yan. Blue, pink, at saka red. Dahil nakikita ba sa rally. Okay? Ang Leni talaga ay mer again, inulit ko to ha, video ko na to, pero kailangan na maintindihan ng mga tao. Ang mga Leni ay meron sixteen million plus nagkaroon pa ng ano, ng uh, after six years, dumami pa mga butante ng mga bata, dapat more than uh, sixteen million. Malakas yan. Ang Isko Moreno ay ganun din, kaya din niyang pagsaraduhin ang karsada. At ang mga mahihirap ay nakuha din niya ang boto. At sila mismo ang ano, nagkakabit ng mga tarpaulin, talaga nagbubukas ang loob. Hindi ito binayadan ng uh, nakatulad, hindi ito binayadan, hindi hakot ito. Okay? Kung ikukumpara sa Marcos, ang Marcos talaga may loyalist. Okay? Pero nagbabayad sila, may hakot para dumami sa daan. Okay, ang mga <clears throat> ang mga dilawan ay mapera din. At kaya nilang maghakot din na makapag-drive na sasakyan papunta doon. Pero ang ninety percent na mahirap ay nasa Isko Moreno at nagsisikip. So more chances na ano, malakas ang Isko Moreno.
Pero anong nangyari ay talo pa siya ni Pacquiao at saka ni ano ni Lacson. So it's not gonna make sense. At mismo doon sa Maynila, sa Luzon ay natalo. Sa Mindanao ay mahal siya ng mga Muslim, ay ano, ang sikip ng rally niya sa sa Mindanao, kaya lang nitong pahuli nabili daw yung mga leader-leader ng ano ng mga ng Dilawan o kaya ay ng uh, Marcos dahil yung mga may pera eh. Pero natalo naman yung mga biniling iyon. So ano pa rin yung mga tao na bumoto. So talagang uh, kung titingnan nyo, maaring uh, totoo din ang kiniklaim nitong ano, itong mga hindi napartehan. Si, si Glenn Chong at saka si Maharlika, maaring tama din naman yung kiniklaim nila. Yun nga lamang, uh, uh, alam ng tao na sila ay panarili nila dahil hindi sila nakakash out. Chichi! Yun lang. So, yun, okay? Anyway, uh, meron tayong mga magagandang scoop ngayon. <coughs> Excuse me. Napakadami nangyayari sa ano eh, sa itong uh, maganda to, itong susunod na vlog natin. Tungkol na uh, iikutan natin yan, itong mga labanan ng mga tungkol kay De Lima. Uh, sabagay, nagpe-paid na yung ano, yung uh, confidential fund, okay? Pero itong um, itong I C C, woo, ay napakahat na balita nito. At itong mga, alam mo na, yung ito pa, S M N I ay tatanggalin na. So, magbibigay tayo ng ano yan, ng, uh, ng mga pahayag, okay? So, stay tuned sa mga sunod na mga vlog ko, okay? So, um, itong araw, it, uh, tama, <clears throat> I'm sorry. Yeah, I know, may reputasyon ako na tamad na vlogger once a, once a week lang. Pero sa ngayon ay umuulan, wala akong pupuntahan. So, gagawa ako ng tatlong vlog. Okay? <laughs> Alright. So, I'll see you in my next vlog. Okay, uh, tomorrow is a big day dahil nanalo kami sa Seafood City ng uh, Frigidaire. Yay! Thank you, Seafood City. Okay na. Sila eh. Nag-process sila. Uh, I don't know kung anong next na pamimigay nila. But I don't care, nanalo na kami. <laughs> Yan, yan, okay, Frigidaire. Ayos to, okay? So, meron na ako lalagyan ng mga sapatos, okay? <laughs> Gagawin ko shoe box. Wala, puno-puno na sa bahay. <laughs> Lalagay na lang sa garahe, lalagyan na sa sapatos. So, anyway, ha? Oh, ito, ito nga pala, ito nga pala ang mga taga Seafood City, certified. Uh, ha?
Eh, ako nga ang nakaano dyan eh. Ako ang kahera niya eh.
Oh, so thank you. Ikaw pala swerte ha. Swerte pera.
<laughs> Bakit hindi niyo ma-pick up?
<laughs> Anyway, ah uh, bukas na lang dahil ano, yung uh, kailangan talaga ng truck eh.
Yuho!